Magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? Nandito naman po ang Pobreng Kapampangan. For today video, nandito ngayon ako sa aming accommodation dito sa Suiba. Isang linggo ako ngayon at uh, eto, pahinga-pahinga. <laughs> At uh, relax relax. At uh, maya-maya nito papasok na ako. At ngayon ay uh, Martes ng umaga. At uh, nandito ngayon ako sa aming accommodation. At uh, maya-maya papasok na. At uh, nga pala guys, meron nga pala akong ipapakita sa inyo na bulaklak na napakabango. At uh, ito ay uh, talagang uh, napakabango nitong uh, bulaklak na to. Tuwing uh, gabi ay uh, talagang umaalingasaw ang kanyang amoy. At uh, heto guys, nakikita nyo ba ito? Ayan o, tingnan ninyo. Yan ay uh, Dama de Noche. Star siya. Ayan o. At uh, ganyan ang itsura niya. Para siyang yung uh, cloves. Ang bango-bango niya. Hmm? Bango. Umaalingasaw to kapag uh, gabi. At uh, kapag umaga, ayan, nagbo-bloom siya. Blossom. Ayan o. Napakaganda nitong uh, halaman na to. Yan ay uh, Dama de Noche. Sinasabi nila. Sa mga hindi pa nakakakita ng Dama de Noche, ayan, ipapakita ko sa inyo guys. Yan yung Dama de Noche. Napakabango niyan. O yung uh, tinatawag nilang jasmine. Ayan o. Ganyan ang uh, itsura ng Dama de Noche kapag uh, namumulaklak. Tuwing uh, Disyembre, ayan, marami siyang uh, mamulaklak. At ngayon January na, ayan, nag-uumpisa pa siyang uh, mamulaklak ng napakadami at napakabango. Ayan. Yan ang Dama de Noche guys. Sa mga hindi pa nakakakita ng bulaklak nito, bihira lang kasi sa atin tong, tong Dama de Noche na yan eh. Ayan. Napakabango niyan at umaalingasaw yan kapag gabi. Dito yan sa ibaba ng aming uh, accommodation dito sa tapat ng bintana. Kaya kapag gabi niya umaalingasaw yan sa sobrang bango. Ayan yung uh, Dama de Noche. Kita niyo.
Ang uh, pagtatanim nito guys, kuha lang kayo ng ganito, budding. Kaskasin nyo dito, tapos lagyan nyo ng, ng ano ng uh, konting lupa, balutan nyo ng basahan, hayaan nyo lang siyang mga two weeks. Tapos pag nakikita nyo nang nag-uugat na, pwede nyo na siyang ilipat. Hindi siya nagbubuto ito guys, ganyan lang siya yung budding. Napakabango niyan. Ayan o, oh, ganyan, lumalaki pa to. At uh, pag uh, lumaki to, yung gumagapang siyang ganyan. At uh, pag uh, namumulaklak to by the month of December. May ano to, may season ang uh, pag ano niya, pag uh, bublossom niya, pag uh, bubulaklak niya. Ayan. Ang bango-bango niya guys. Tingnan niyo. Mm, ang bango pa, um, mabango pa sa uh, uh, misis ninyo. <laughs> Sa misis niyo mabango pa yan, grabe. Amoy uh, sampagita. Nanunuot ang kanyang uh, kabanguhan kapag uh, gabing-gabi na. Ayan. Kita ninyo. Maliit lang siya na mga bulaklak pero ang tindi ng amoy nito. Kahit hindi na kayo mag-air freshener kapag uh, gabi yan, umaalingasaw ang amoy niya sa kapaligiran. Ayan guys, yan ang uh, Dama de Noche o yung hasmin sinasabi nila, jasmine, Dama de Noche. Ayan oh. Ang daming bulaklak niya oh. Dito yan sa ibaba ng aming accommodation, yung cabin dito sa ano lugar namin. So ayan guys, at uh, na-share ko lamang itong Dama, Dama de Noche sa mga hindi pa nakakakita ng bulaklak na ito. Ayan, yan ang itsura ng Dama de Noche. Napakabango niyan at uh, umalingasaw kapag gabi. So enjoy watching po. Pobreng Kapampangan uli. God bless.